Na.
Diyan ko muna.
Ano sa na isang sipit?
Hmm.
Nawala.
Hindi, wala talaga siyang isang sipit.
Ah, wala siyang isang sipit.
Tatakas pa oh.
Kumakain ka na.
Oh no! Tatakas! Huwag ka tumakas! Buhay pa rin. Patay na yung isa.
Balat na rin para sa pares kaming balat sibuyas eh.
Hmm. Ito na.
Sabi ni Dad sa Tinay, magdala daw ako ng bahagi ng palaspas at ng lighter para daw proteksyon laban sa mga engkanto o
Umagang umaga. Dito kami.
Pinabasan ko yung tindahan nga nung tinis pala ng mga ano nun.
masamang espiritu na pwedeng bumati sa akin.
Saan
Ba yung
Sabi ko naman, pwede naman ako
tayo pupunta?
doon tayo sa ano?
mag-hi pag bumati <laughs> sila sa akin.
Huwag na dyan.
Dito na.
Saan tayo
Ito na pala yung
Mas malapit na
dadaan?
ikalawang araw namin dito sa Manggalayan, Quezon,
sa
Hawa mo muna tayo.
dito sa bukid ng mga
dito na, dito tayo sa pabalik.
Saan niyo ba ako idadaan at baka ako'y sa mapunta?
magulang ng misis ko. At ngayon naman, aakyat naman kami doon sa pinaka mataas naman.
Ano
Ano to? Ba't ako yung meron nitong lighter at saka palaspas?
Kumbaga yung kahapon ay parang starting lang
Ito naman sa busog mo.
Ah, pangontra sa diwata.
para i-prepare ako sa mas malayong lakarin.
Mm-mm. Baka ikay magustuhan eh. Hindi ka makabalik.
Mamaya, maganda yung diwata, eh di okay lang.
Maganda.
Diwata.
Hindi ka patutulugin ang Calvin.
Tapos huwag kang ano, palabate.
<laughs> Palabate. Banyo lang, ano?
Palabate ba?
Palabati.
Ah, palab... Kala ko ano eh.
Huwag daw palabate sa banyo.
Bati.
Kala ko yung bati na sa banyo.
<laughs>
<laughs>
Palabati.
Hmm. Huwag daw palabati.
Kayo rin yung ano yung kinuha kong nagmero.
Ay, gusto daw niya malambot.
Eh, lagi pa naman ako nagbabati sa siya.
Sige.
<laughs>
Gusto daw niya malambot.
Yan lang.
Ayaw niya ng palabate.
Hindi mura ako nila.
<laughs> Kaya ng kabayo doon.
Walang Di pala tayo nagdala ng tubig. Ano inumin natin doon?
Iski, balik, iski.
Oo na.
<laughs> Kaya Russell, nihinga lang. Naggapas pa yan. Hmm.
Iski.
Huwag na.
Oh.
Kaya na yan.
Hindi tayo dyan. Parang pinagtitripan ako nitong dalawa. Walang tubig. <laughs> Isang oras lakaran daw. Doon sa Bagnasan.
Wala namang isang oras. Bulaan niya sige. Sarap.
Binigyan ng panjama, oh. Itong dalawang to parang binabawian ako nitong dalawang to.
Sa susunod.
May pajama ko kaso na yung pang
Sa susunod, Kelvin, pag pumunta tayo sa Lena, may dala ka ng tubig. Kahit yung pandagat mo.
yung mga panlaman pajama na sa akin.
Ah. Uh,
Yung pang fishing.
Yung pandagat. Nakaganon ka.
mm,
Yung islid at saka pan.
palaban ata ako dito. Medyo patag naman pala.
Yung saging dito ko mataba na.
Oh.
Baka wala na, oh.
Yan yung kahoy na
Okay lang mapagod paglalakad kung ganitong view naman at nakikita mo,
yan yung kahoy, oh.
Ah, yan na. Pwedeng pagdaan sa bahay, no?
lalong-lalo na't maraming puno.
Tuwid yan, oh.
Yan, no? Kaso kaawa naman. Baka may nakatigil na diwata dyan.
Saan ba dito, Iski?
Tuwid na tuwid, no? Diyan ka lang, magpalaki ka pa.
May saging dito, eh.
Saan kayo pupunta? Huwag niyo ko iwan dito, ah.
May nakita sila na puso ng saging at balak nilang kunin to kasi isasahog namin sa ulam namin.
Ay, tumumba na.
Hindi nagdala ng tubig. Ano inumin natin? <laughs> Gamit ko.
Yan, kaya mo, kaya yan.
<laughs> Yung mga pormahan nila, oh.
Ha?
Ayos na ayos.
Ito maganda kaya ito. Mo, pinagkita sabi mo tayo maliit pa.
Tingnan mo naman porma ko.
Ano?
Para magsa-summer outing.
Nadaanan ko ito pandilig. Ay, pangdikit. Sa kalan. Sa kalan.
Hmm, pandikit sa kalan.
Mm.
Muna ka, Timen.
Hmm? Ito muna ito.
Sa gitna ako para pag may multo sa unahan, ikaw haharang.
<laughs>
Mayroon na ito pang huli ng ano.
Pag may isa likod, si Kuya Russell lang haharang.
Oo.
Oh. Safe.
Pag
Fifty ka lang.
Safety ako, safe.
gano'n sasabihin ko, hap na ito sa ikalawa.
<laughs> Safe na safe tayo. <laughs>
Ayun tayo mo yung tubig.
Kung kailangan alagaan ni Mami ni Daddy yung si Jacob ay sama si Grace.
Hmm. Ah, eh.
Ay,
Mahilig din yun. Din.
Baka mga tii yun.
Malimbing oh.
ay natumba na yung saging.
Ito.
Ha?
Alas diyes na pala ng umaga dito sa Bukirin at hindi mo ramdam yung init kasi ang daming puno ng buko at kulimlim.
Baka yung bagong tanim ay, baka yung may mga tanim na yung bunga na.
Hindi tulad sa Manila, pag ganitong oras, nako, naglalagkit ka na.
Mm. Anong bagong tanim?
Lalo din sa amin sa isla.
Hindi, baka ilang taon na rin.
Dito, madami kang puno na masisilungan.
Nasaan dyan yung pako? Ah, yan, pako.
Hmm.
Kumukuha rin si Ate Mean ng pako na nadadaanan namin at libre lang ito dito sa kanila.
Saan ba hinahalo yung pako? Mm.
At isa itong delicacy dito sa Atimonan, Quezon na hinahalo sa ensalada.
Ano pala?
Followers.
Ay, maganda na nga ang sino pagbinta mo ang tapahan mo.
No. Kanino yan? Kay Dad?
Eh, tito ni yung ano may ari nito ay ano ay nananahi sa bayan.
Hmm, cement na. Yan magandang, yan magandang tapahan, no?
Ah, yun pala yung tinatawag tapahan.
Mm.
Pwede na sunugan pag niluluto.
Tapahan o lutuan ng kopras. Isa ito sa mga pinagkukunan ng pagkakakitaan ng mga tao dito sa Atimonan, Quezon.
Mm. Eh, paano yun? Mausok yan. Mausok.
Dahil sa dami ng tanim nila na buko, nakakagawa sila ng kopras.
Kulong pati usok kulong. Gawa may ano.
Mm.
Bukod sa pagtatanim ng palay.
So, isa na agad ako ah.
Ito.
Ayun, may mga tuyo, no?
Baba na nyug.
Mababa ano, puno na yan.
Mm.
Alam nyo, dito lang ako nakakita ng mga bukuhan or nyogan na ang bababa na pwede mo siyang akyatin or sungkitin.
Oh, nyug. Mababa na. Sa Bisaya, nako. Hindi mo masusungkit. <laughs>
Pahapon pa ang sununan.
Ano yun?
Dadating, dadating si Daniela doon ay alas dos.
Ano yung mag-uusong?
Nag-iinom.
Ah, mag mag-uusong pala, magiinom.
Tama, pa nga ganun nga tayo alis Kelvin.
Mm. Inom tayo ng buko.
Meron doon ano, guyaba no.
May Kelvin ay.
Oo, katmon.
Yan, katmon.
Abutin mo.
Kinakain niya na.
Oo. Masarap nga may asin ay.
Hmm, katmon daw.
May bagoong sa loob.
Katmon. Oh, nag Mamaya ako na kainin.
Cut mo.
Wala tayong tubig. <laughs> No, katmon.
Di, di. Oh.
Ayan.
Kat nun.
Katman daw. Tsaka na muna. Wala kaming tubig eh.
Malapit-lapit na kami.
Habang naglalakad do, may pagkain na katmon. Tapos ano ba yung daon na yan?
Ah, Mm-hmm.
Pako. Nakakuha pa kaming pako.
Meron dito lukban yung kinukuha natin, lukban na.
Pakita mo at man. Pako.
Yung labong.
Yan, para na kaming kambing. <laughs> Puro dahon.
Ang sarap. Ang sarap din ito sa ano, yung sa itlog na, ano ay, scramble.
Maalat.
Hindi, scramble.
Ay, scramble lang.
Lalahok mo ito, imbis na malunggay, ito ang lahok.
Mm.
Yun ang gawa ng mga taga-bilang dito.
Ang ganda yun, masustansya.
Hmm.
May mga bahay din dito.
Mm-hmm.
Hmm.
Di wala kuryente dyan.
Solar.
Wala pa.
Ah, solar.
Wala.
Mm. Tingnan mo, fresh na fresh. Hindi ka mainitan basta-basta. Ang daming puno. Diba?
Ang nangyayari niyan.
Ayan, yun daw itsura, oh.
Parang mang, you know, parang mong dalang kitang isa-isa mo ang kain din.
Ah, isa-isa rin kainin.
Hmm.
Parang dalangitan. Mm.
Okay mo na.
Kainin mo, wala kang tubig. Ikaw kumain para ano, mauhaw ka. <laughs>
<laughs> Ganito yan.
Ah, ha?
See? See?
Magalaw nakita niyo.
Mm.
Anong lasa?
Maasim-asim.
Ah, masin-masin.
Kaya tikman mo. Tikman mo.
Ayan natin. Isa lang at ako yung baka mauhaw. Mm.
Maasim. Hindi.
Ganda. Tignan natin. Mm. Ah!
Huh?
Ang lasa.
Ha?
Ano?
Asim ano?
Mm, parang ano, parang mansanas na
Malutong ano.
Parang maasim sana sa maasim.
malutong. Mm. Hindi mo masyado maasim.
Diyan tayo sige.
Baka tagain tayo dyan, patay. May mabilis akong tumakbo. Ewan ko sa inyong dalawa. <laughs> Iwanan ko kayo. <laughs>
Kasi pag yan nandyan, sabi ko, pahingi akong niyog ha.
Ay, lalabanan ko kita. May takbo na ko.
O ba, maglaban kayo. <laughs> Ako tatakbo.
Hindi ano. Pahingi akong niyog ha.
Biruin mo yun, no, si tatay oh, na matanda na siya pero daig pa ako.
<laughs>
Paakyat baba sa bundok. Kanina pa namin nakikita yan eh. Ngayon bumaba siya.
Ayan.
Tataob.
Mga unang tapahan.
Kanina, nauna pa sa amin umakyat.
Ito pati mo.
Hmm, sa ilalim. Para lulutuin ka dyan ah.
Hmm.
Pwede ka nang iihaw dyan isang buong tao. Na, iniwan na tayo. Dito tayo sa gitna para safe.
Hindi siya Barkada ko.
Mm.
Okay lahat ano.
Hapay na. Ano ba yung ginang... Ah, ginapas na.
Hmm.
Hmm, ginapas. Ang tinabas.
Ano ba?
Tinabas.
Ang gapas na sa tubigan.
Tapos tinugan.
Ah, gapas tubigan.
Natuyo ng kumuhil sa mga
Diyan ginapas.
Tinabas.
Diyan tinabas. Yan.
Kili ano yan. Kakainginin o tatamnan ng niyog.
Mm.
ano pumunta doon.
Lapit na daw tayo. Parang wala akong nakikita ng tubig ah.
Ha?
Wala akong nakikita ng tubig.
Tapos na nga doon sa dulo.
Ah, nandun pa daw sa dulo. Let's go. Malapit na.
Bahay tapos yung hanggang doon sa may ano.
Mm.
Ayun, pag pinaputo, nagsusumbungan.
Ganun naman talaga pag ano.
Ay di, tahimik kami. Amin lang ang
Mm.
Kawan yung doon talaga.
Gawan sa lupa. Pag ano.
Mm, hindi na yung gano'n.
Kaya pag magpapatayan lang, sa inyo na yung lupa ko.
Kawan talaga siya.
<laughs>
Hmm.
Na.
May ilog na, may tubig na.
May tubig na kayo.
Tubig na.
Doon tayo sa kabila pala.
Yeah.
Ala.
Ano ba talaga?
Sarado rito.
Sarado?
Barado.
Ibalik doon sa kabila.
Saan kabila?
Diretso ka pa.
Sabi sa dulo. Ikaw naman ako muna.
Tag-araw ngayon. Kaya maano.
Ikaw naman ako muna. Daming lang kani Dayan, oh. Yun, oh.
Hmm.
Daming bunga, oh.
Oh, dahil bunga.
Ay, wala yun.
Ala, hitik sa bunga.
Ito ka na.
Mm-hmm.
Dami yan, yan, napapahinok ko, no? Oh, ayan.
Ay, sorry, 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 sorry.
Sabi po.
Tabi-tabi po.
Sige, dahan-dahan ka ba kayo dumas? Sabi po, apo.
Tabi-tabi po.
Sabi po.
Ito na sako.
<clears throat>
Ang sako ba? Pero, tingnan natin.
Ano yung kukunin?
Ang sako ba?
Ah, ang daming hipon ah.
Sabi po.
Apta.
Tabi-tabi po.
Ang dami yan.
Hipon ba to? Gagamba.
Ha?
Sabi po, tabi po.
Sabi.
Tabi-tabi po.
Saan ito?
Ay, gagamba to eh. Mga gagamba.
Ayan,
Tabi-tabi po.
Baka ito,
Hmm?
Baka.
Kakao.
Hmm, baka.
Laki. Gawa mo na yun ako lang.
Tabi-tabi po.
Hindi, hipon.
Lalagay itong tubig na ito.
Ayan, Kelvin, oh, yan yung apta, oh.
Yan, ano ata?
Yung maliliit na hipon, hindi na nalaki.
Hmm.
Ayan, oh.
Ano, may mga hipon dito, bundok.
Ayan, oh. Ayun, oh. Pag ganun, ano. Ayan, oh.
Pangalamang.
Nalaki yan.
Nilalagyan namin to ni Mother ng niyog.
Nalaki yan, Kelvin.
Hmm.
Hmm, dami.
Ayos ah. Naakit ditong, naakit ang hipon dito.
Hindi tayo. Oo. Eh, bukal naman yan, eh.
O, isda, iski, oh. Iski, dali. May isda.
Hmm, okay.
Isda, saan?
Ayun, may kumikita malaki, eh.
Yun, nahulog na.
Hindi, naari. Ayan, dali. Ito, dami. Dami din.
Talaga ba?
Yan, di tayo nakapagdala na. Ayan, ayun, oh.
Ano?
Lumag- Ayan, ayun, oh, talaon.
Palaon.
Anong palaon?
Isda.
Hmm, kalapay, oh.
Ano ba?
See you sa part two mga tols, kasi dito ko napuputulin yung video natin, medyo mahaba na, at sana panoorin yung part two para malaman nyo kung anong mga klaseng hipon ng aming mahuhuli.
Kalapay pa. Yan, kalapay. Ay, may ano pala. May bukol yung kalapay.
Alam ko may apat na klase ng hipon dito sa Atimonan, Quezon.
Ayun na mabilis. Yung mga kalapay na nahuhuli.
At malalaman natin yan sa susunod na video.
Uy, may ano dito.
Bye!